Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mama Esagari Channel, a faith healer, also Matayder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is, um, this is a special gabay for the month of March eighteen hanggang March twenty-four for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages and advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of, for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something that's our moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa'yo dito. No, this is something destruction, disaster. Maaaring magdala sa ito ng um, kumbaga pagkasira na isang sitwasyon. No, there's a magician for um, God purpose, no? There's something guys with um, a willpower. Binibigyan ka ng kalakasan, kala, kumbaga kakayanan na maisaayos kung ano man yung mga bagay na nasira, no? Kumbaga may mga bagay lang talaga na ano man yung nangyari, no? Unti-unti ding talagang uh, matututunan mo, no? Kung ano yung dapat mong gawin, no? Paano mo ayusin yung mga bagay na nasira at nawala. And this is something the seven of wands, something protection. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo, no? Unti-unti mo itong makakamtan, unti-unti mo itong makukuha kung ano man yung mga bagay hangarin mo para sa buhay mo at uh, para sa sitwasyon mo. So this is something guys with a Knight of Pentacles with the security. Kailangan maging secure, no? Pagdating sa finances, matuto ka, maging wise ka. Protection at pangalagaan mo kung ano man yung mga bagay na meron ka ngayon. What is additional messages? Represent with the Queen of Swords, a bigger picture, unti-unti mo na makikita yung mga possibilities, no? Kumbaga clear boundaries, no? Kumbaga sinasabi dito, titingin mo lagi magiging outcome ng eksena mo. No, ayusin mo at liwanagin mo kung yung mga bagay talaga na gusto mo mangyari. And this is a Three of Cups with a celebration. Unti-unti ka na makakaranas ng mga selebrasyon. And that's our moment represent with the four of wands something celebration, no? Kumbaga, may mga bagay parte ng buhay mo na nasira, no? May mga bagay na na Man, maaring nawala, no? This is something, guys, with a beautiful disaster. No? Kumbaga, anumang sakuna, anumang pinagdaanan yung unos, maaaring magdadala sa ito ng selebrasyon dahil nalagpasan mo at maaaring, um, kumbaga, may bagong simula, no, na paparating para sa iyo. And this is a Four of Wands by something celebrations, uh, to energy, soulmate connection, eleven eleven, angel's number, the Magician represent what? And there's an Ace of Pentacles. So this is something a God purpose. Ano man yung nangyari sa iyong sigalot, problema, sakuna, and of course, trahedya, there's a something with a God purpose na maaaring magdala sa iyo ng malaking opportunity, malaking pera, no? This is something a big break, no? Dahil, um, kumbaga, sa lahat ng naranasan mo, eto na yung katumbas ng lahat ng pinaghirapan mo. What is that Seven of Wands? Represent what? Represent with the Six of Cups, no? There's just something, a reminisce or something memories, no? Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dahil dito sa nakaraan na to, no? Kailangan matuto ka na sa leksyon, and there's the King of Wands, something, um, kumbaga, intuitions, no? Kumbaga, liwanagin mo kung ano yung kailangan mo protection at pangalagaan. What is the Queen of Swords? Represent what? Represent with a high five for lesson learned. Matuto ka na, no? Matuto ka na na magkaroon ng boundaries sa sitwasyon mo. Matuto ka na sa lahat ng mga pinagdaanan mo. Huwag ka na magpapauto, huwag ka na magpapabudol, huwag ka nang tatanggap, no, ng magsisilbing anay sa sitwasyon mo. There's a Three of Cups. Represent with um, Eight of Wands, something fast communication and fast movement. Maaaring magkakaroon ka ng travel, success, and happiness. No, there's a fast communication and of course some lot of email messages, phone call, and of course the Tower moment, of course the Four of Wands. Represent with the Moon card for a truth reveal. No, lahat ng mga bagay na ito ibabahagi sa'yo at magtutupad sa lahat ng mga pangarap at talagang hinihiling mo. Now, there's something the Moon with the truth reveal. And of course, the Magician, and of course, the Ace of Pentacles. Represent with the Ten of Cups with the happiness. So see, it's a God purpose, guys. Ano man yung mga bagay na nasira, maaaring magkaroon ng panibagong simula. No, maaaring magiging maligaya ka at mas malaki ang bawi, no? Mas malaki ang ganti ng, um, kumbaga, um, blessing sa'yo ng ating universe. No, maaaring pagkakalooban ka ng mas siksik, liglig, nag-uumapaw na biyaya. This is Seven of Wands, and of course, the Six of Cups. Represent what? With a six of, uh, the Four of Swords. So that's something rest. So kailangan may pahinga yung utak mo, yung isip mo, makinig ka sa inner voice mo. No, makinig ka sa gut feeling mo. No, may mga kutob, may mga um, kumbaga kaba, or may mga hinala ka na maaaring ma maulit-ulit. So kailangan mong proteksyonan yung sarili mo dito at pangalagaan yung sarili mo. What is the Nine of Pentacles and of course the King of Wands? And there's something that Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. No, lagi mo titignan yung um, kalalabasan ng bawat action mo. No, look at the bigger picture. And of course, the, the Queen of Swords is the Hierophant.
Represent with the Temperance for something of patient. Kailangan mo habaan ang pasensya mo. Maging kalmado ka, matuto ka sa lahat ng mga pinagdaan mo, huwag kang padalos dahil sa mga desisyon na gagawin mo. There's the Three of Cups, because the Eight of Wands. Represent with the Hangman, something a new perspective. No, baguhin mo na ang iyong pananaw, baguhin mo na ang iyong mindset. And there's the Hangman, guys, with the cycles and pattern, no? Kumbaga, some of you guys nakakaranas ka ng delays and cancellation, some of now about sa transactions. And for the outcome is something, guys, with a chart, with a movement. Unti-unti na magkakaroon ng changes, pagbabago, at unti-unti na magkakaroon ng uh, pagkilos, no? Kung ano man yung mga bagay na gusto mong mangyari, maaaring magkakaroon na ng, uh, kumbaga, changes. Additional messages for the outcome. And there's the King of Cups, King of Cups that is devoted for the person. May taong sumusuporta at gumagabay sa iyo dito. There's the Fool card for a leap of faith. Maniwala at manampalataya ka sa ating pong Maykapal, no? There's something in new beginning and brand new beginning coming in for you. Let's see what is additional messages for uh, finances and career. There's a star card for healing and recovery. Makaka-recover ka for financial loss, for financial crisis. And this is the Eight of Wands that uh, Eight of Cups that represent with something moving on. No, makakalaya ka na sa kagastusan, no, sa mga mga kaguluhan, no, makakalaya ka na at unti-unti nang hihilumin kung ano man yung mga bagay na naranasan mo pagdating sa finances and career mo. No, mahuhugasan mo na, ibig sabihin, maaalis mo na yung, ano, no, yung mga toxic, no, yung mga nagsilbing anay o nagsilbing ano sa'yo dito, ahas, traidor. And this is something that's Ten of Wands, no? Kumbaga, marami ka pang obligation, responsibilidad pagdating sa negosyo, hanap buhay mo. And this is something, guys, with a Justice card. Don't you worry, karma is waving, no? Kumbaga, magiging maganda na dito ang iyong, um, ang iyong hanap buhay at ang iyong negosyo ang, at ang iyong trabaho. No? Basta pagtungkol sa resource of income, magiging maganda na ang daloy nito. Pagdating sa love life, there's a judgment for a wake-up call para pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. No, there's something the high priestess. So, dapat alamin mo kung ano yung tinatago nitong tao na to. No, matutuklasan mo yung mga bagay na nililihim niya. No, at the same time, guys, no, kumbaga getting to know each other. And of course, uh, kailangan mo mag-background check. And there's a Three of Pentacles for collaboration. Communicate clearly. No? Kailangan mo makipag-communicate na maayos mamaya itong tao na to may anak, itong tao na to may asawa pala. And this is something the Page of Swords, no? Being curiosity, kailangan tuklasin mo, alamin mo. No, mamaya napapaikot ka lang yan, mamaya binibilog lang utak mo yung pala meron tong, kumbaga, binubuhay. Let's see what is additional messages, no? Pagdating sa health, and there's an Emperor, maging mature ka, iwasan mo yung mga bawal na nakita mo yung there's something shield, na proteksyonan mo yung kakalamon or yung mga bagay na bawal sa'yo. And this is something the Eight of Swords with the toxicities and negativities. No, kailangan mo na makalaya for toxic, toxic situation, guys.
Let's see what is the magical fairy messages represent what? Represent with the flower power, no? Magkakaroon ka ng kalakasan, maaring, kumbaga, may kakayanan ka para makalaya at makawala ka dyan sa sitwasyon mo. And do some research, no? Tuklasin mo, alamin mo yung makakatulong sa'yo. I told you that kailangan mo ng, this is something vegetarian, more on fruits and vegetables ka muna. No? Iwasan mo yung mga meat. More on veggies ka dapat. What is the synchronicities represent what? Represent a bravery. So, kailangan mo maging matapang, maging malakas, palaban. And this is something attractions, no? You are being attracted to anyone, no? No, maaring gustuhin ka, malakas ang atake mo, malakas ang karisma mo. And there's a creativity, no? Napakataas ng knowledge mo dito. How to create something meaningful. Maaring makakabuo ka ng uh, plano, no? Maaring marunong ka mag-drawing, no? Maaring creative, creative ka, multitasking ka. What is the yin and yang oracle card represent what? What is the yin and yang oracle card represent? A justice and karma. See, may karma talaga dito, may hustisya. Huwag kang mag-alala, ano man yung mga bagay na ginawa sa ibabalik sa kanila yan. Siksik, liglig, nag-uumapaw din. And there's a celebration na magkakaroon ka ng celebration, guys. Na maaaring may regalo sa iyo ang universe na maaaring maging masagana ang iyong pamumuhay. And there's a spiritual, uh, spirit guides, no? May gumagabay sa iyo assistance. No? May tumutulong sa iyo, may gumagabay sa iyo dito. Huwag kang mag-alala, mayroon ditong uh, gabay na tumutulong about sa karma. No, huwag kang mag-alala kung ano man yung mga bagay na ginawa sa iyo, babalik sa kanila yan. What is the Romance Angels? No, pagdating sa relationship, no, napaka-independent mo dito. And this is something hurting, na maaaring nasasaktan ka sa ano man nangyayari sa'yo. And this is something twin flame. Maaaring twin flame kayo ng person mo, soulmate kayo. There's something divine connection sa inyong dalawa. So let's see what is Archangel Michael messages. So let's see what is additional messages for Archangel Michael. Positive thought create a positive result. No? Always being positive and being optimistic, guys. No, kailangan lagi kang positibo. Iwasan mo yung nega. And this is something, admit the truth to yourself and act accordingly. Tanggapin mo sa sarili mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Iwasan mo magpanggap. Iwasan mong, um, kumbaga, meron kang gan-, kumbaga magpanggap na meron kang ganito, kaya mo yung ganito. Iwasan mo. No? And there's a God is in charge. No? Nandito ang ating Panginoong ginagabay at sinusuportahan ka na laging nasa tabi mo at laging nasa likod mo. Na ano man yung nangyayari sa buhay mo, hindi ka niya pinababayaan. For the Romance Angel represent what? True love can exist. Talaga sinasabi dito, guys, some of you, may, kumbaga meron ditong true love and there's a wedding, maaaring kasal kayo, maaaring kumbaga natagpuan mo na yung true love mo. And some of you guys, there's something codependency. Meron naman ditong addiction are affecting your romantic life.
Let's see what is the angel's answer represent what? No? And this is something, don't stop. Huwag kang hihinto, no? Magpatuloy ka lamang sa ginagawa mo. And this is something a year from now. Ngayong taon na to, ang buhay mo, malaking pagbabago mangyayari. Kaya maghanda ka. And this is something, guys, with the perfect timing. Dahil lahat mga bagay na to, in a perfect timing, guys, na makukuha mo at malalasap mo at mararamdaman mo at makakamtan mo, no? Lahat ng mga bagay na gusto mo mangyari sa buhay mo. What is the chakra messages? And there's an impatient. Kailangan na ba lang pasensya mo, ha? Maging kalmado ka. Hindi pwede, hindi to ura-urada, hindi to magmamadali. And there's a creations, no? Being creativity, so maaring marami kang mabuong plano, marami kang mabuong idea, something like that na maaring you're also creative, creative. And of course, um, maaring ano ka, multitasking. And there's an insecurity, no? Maraming taong naiinggit sa'yo. No? Maraming taong may gitgit at galit sa'yo. Let's see what is additional messages. And there's a fear, labanan mo yung takot at pangamba mo. And there's something loneliness, so hindi ka nag-iisa, ginagabayan ka ng ating angel spirit. What is additional messages with an angel spirit, guys? With the haters, so sinasabi dito, guys, na there is a deep love, napakalalim na pagmamahalan na to, or napakalalim ng pinanggagalingan nito. No? Kaya kailangan, kumbaga, tuklasin mo, unawain mo yung nilalaman ng buhay mo. May mga bagay dyan na kailangan mong pahalagahan. And of course, this is something, guys, with the breath of the cosmos. May will, I will, micromanaging the universe. So, ibig sabihin, may mga bagay na para sa'yo, may mga bagay na hindi para sa'yo. Now, let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a movement, unti-unti na magkakaroon ng pagbabago at magkakaroon ng pagkilos at galaw sa sitwasyon mo. Ibig sabihin dito, kumbaga, ang layo-layo na sa dating ikaw. And this is something, guys, with the sun energy, with the God energy, na maaaring um, unti-unti mo nang masisilayan ang tunay na liwanag. And this is something winning with the self-inventory, no, mag-invest ka sa sarili mo, mas palawigin mo at pala, paunlarin mo yung sarili mo dito. And this is something love. No, mahalin mo, tanggapin mo yung mga bagay na meron ka. So let's see what is additional messages for Archangel Raphael. Messages. Expect the miracle. Na mag-expect ka ng himala dito. May mga biglaang pagbabago sa buhay mo na unti-unting hihilumin, unti-unting pagagalangin, papagalingin ng ating Poong Maykapal. Magtiwala ka lamang. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a yoga, guys, no? Something exercise, stretching, no, na makakatulong sa'yo. Unting, unti-unting hihilom yung mga karamdaman mo at unti-unting ma-relieve yung lamig at of course, um, yung nararamdaman mo ditong pananakit sa katawan. And this is something spiritual teacher. No, maaaring albularyo ka, manggagamot ka, or either kailangan mo ng albularyo na tutulong sa'yo. Pero this is something assistant guide. May gabay ka dito. What is additional messages with an angel spirit?
For the energy represent what? Man holding a coin. So some of you, if you were a man, ikaw yung may hawak ng finances. If you were a woman, yung person may hawak ng finances. And there's a victory is yours, no? Maaari magiging matagumpay ka talaga. And there's a for Shakari kang Herefal for healing. No, magkakaroon ka ng healing dito, guys. What is the Moonology represent what? You are good enough. Sapat ka na daw. No? Sapat ka na. No, wag mong iniisip na may kulang sa'yo. No? Wag ka mapraning. Step out, step out of your comfort zone, no? Kailangan mo makalaya sa sa sitwasyon mo, no? Sa mga bagay na kinakatakutan mo. Hima, kumbaga there's something illusion or delusions, no? Kailangan mo makawala dyan sa negative thoughts na yan. A time for healing. So, kailangan mong ng healing session dito, guys, para maliwanagan ka, no? Para magkaroon ka ng, um, kumbaga, kaayusan sa kaisipan, no? Maliwanagan ka. Ma- alam mo ang kailangan mo dito, cleansing, no? Maraming tumatakbo sa utak mo. What is the Jesus loving quote said? You, Heavenly Father, know that you have need all of this. So, alam ng ating Panginoon, lahat, lahat ng mga bagay na ipinagdarasal mo, lahat ng mga bagay na gusto mo ay kailangan mo. Na huwag kang mag-alala lahat ng mga bagay na ibibigay yan sa'yo ayon sa kalooban ng Diyos. What is the angel's number represent what? What is the angel's number represent? seven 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 for perseverance, no? Konting tiyaga, no? Kailangan baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung mga bagay na mag- nagre-reflect sa'yo sa bawat actions mo. There is a need to, for a change of perspective of what whatever has taken you over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road, reach for the wisdom within, and then you just know what the right next step is. So, ibig sabihin dito, magtiyaga ka sa ginagawa mo, marunong kang kumalma at marunong kang magpakumbaba sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? The more na, the more na nagpapakataas ka, ibababa ka. Kaya kailangan lagi kang magpapakababa para itataas ka ng ating Panginoon. So let's see what is additional messages with the messages of life. I am the light. So see, ikaw yung magsisilbing liwanag sa lahat. No? So today, the light is within me, the light surrounds me, the light protects me. I remain light-filled and joyful, regardless of what the circumstances arise. I am diamond shining from the in all my splendor. I am worthy of the divine with me. So see, alam mo sa sarili mo, nakikinang-kinang ka talaga, no? Na maaaring, kumbaga, you are on the spotlight, no? Maraming taong pinagtitinginan ka, maraming taong hinahangaan ka, kaya galingan mo para mas lalo ka maya-, mamayagpag at iwasan mo magmayabang sa mga taong nasa paligid mo. No, kailangan lagi kang magpakumbaba sa bawat tinatahak mong landasin dahil lagi nakatingin sa iyo ang ating Poong Maykapal. So guys, this is a special gabay for the month of March twenty-four, uh, March eighteen hanggang March twenty-four. For the sign up, Scorpio. So, Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumabaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!